Hey yo, what's up? For today's video, samahan niyo akong puntahan ang kinaaliwan at kinababaliwan na Diwata Pares Overload. So yun na nga guys, nakarating na tayo dito sa lugar. Bumungad nga sa atin itong napakahabang pila. Dahil nga sa sobrang daming tao, malilito ka kung saan yung first step. Kailangan talaga pag pumunta ka dito, kasama mo si Magta, magtanong. <laughs> So dito nga guys, may dalawang pila. Isang pila ay para sa chicken, kung gusto mo yung chicken yung orderin mo. Yung isang pila ay para nga dun sa sikat na sikat at trending na Diwata Pares Overload. Parang Disneyland vibe kasi parang nakita ko dito si Rapunzel. Este, si ate lang pala. <laughs> O kuya, dandan sa pagsubo. <laughs> Dahil nga sa gulo-gulo na yung pila, si kuya nagalit. <laughs>
Chicken yan dyan sa kabila. Dito yung Pares Overload.
Sir, so doon tayo sir, Pares daw.
Pares Overload, walang pila ko, konti lang.
Excuse me po. So dito pala guys, hindi lang pares yung available, may mini grocery din pala dito si Diwata. Pwede kang mag-chill-chill, pwede kang magkape. Pares, tapos dyan sa kabila ano, pila ng chicken. Man yung ano. So dito guys, provided na pala yung tubig. Meron din dito plastic cups, ganyan. Plastic cup.
Yung Honda 125 dito sa labas, pasuyo.
Pa rin, no? Tingnan mo.
No, lalong dumami. Kaya nga sa atin dun, may ano pa eh, space pa eh.
Diyan tayo magbabayad kay ate yan.
Wala ka na cash? 300.
Magkano yung pares niya?
100 lang.
Dalawa po.
Tapos soft drinks, kuha ka.
Okay po.
Tapos mapapa-overload, soft drinks.
Okay.
Pares.
Yan. Tapos dito, oh, binigyan na tayo ng stop. So dito nga guys, dumating na tayo sa exciting part. Medyo tululaway na nga tayo dito. <laughs> Sino ba namang hindi maglalaway sa ganitong view? <laughs> Yan, tapos yung soft drinks dito, yan. Sige, halo kayo mo. <laughs> Yan, may soft drinks na tayo. Yan, soft drinks, tapos may ano na tayo. Tapos sabaw. Ayan, nakuha natin yan. Kanin, ganun. Tapos wow!
Sitwasyon dito.
Tapos may free soft drinks, ganun.
So ganito.
Binigyan tayo.
So medyo patapos na nga kami dito pero yung tao dagsaan pa din. Take note guys, nanggaling pa yan sa iba-ibang syudad. Dahil nga medyo nahihilo na tayo dito, tamang dalawang balik na lang tayo. <laughs>
May video.
So dito nga sila nagluluto ng pares, pati dito na rin ata sila nagsasaing yan, nakikita nyo naman yan. Hindi ko nga ma-imagine kung nakakailang kaldero sila sa isang araw since 24 hours nga sila open. So ito na nga, after namin lumabas, yung eksena ganito pa din, hanggang labas pa rin yung pila. Sa mga nagtatanong pala guys kung saan sila located, along Diokno Boulevard, Pasay City, mismong sa tabi ng building lang ng Senate of the Philippines. Basta, yun na yun. <laughs> So hanggang dito na lang ating mini vlog. Thank you sa pagsama. Hanggang sa muli. Bye-bye. Peace yo!
Kasi kahit anong paninira nila talaga, kahit ilang tao pa yan, pag Diyos ang nag-angat sa'yo, Diyos ang tumulong sa'yo, wala silang magagawa. Tao lang tayo, di ba? Walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan. Di ba? Alam ng Diyos
Mo kasi ako yung taong wala akong pakialam sa mga sinasabi ng ibang tao. Basta focus lang ako, alam kong tamang ginagawa ko. Wala na akong pakialam sa mga ibang sasabihin nila. Kasi